Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Yan. Gabi na ako nakabalik dito sa garden kasi um tawag dito, nag-early dinner kami mag-anak. Maaga kaming nag-dinner. Yan ito kay Sir Jaime. Yan, di ba parang orange kumkun lang ang datingan. Pero pink Venus lang yan. Antibay pa. Yan, harvestin ko yung natatandaan kong kay Sir Jaime. Ito pa. Yan. Asa na ba si ano, si tag dito? Yan, ito kay Sir Jaime pa to. Yung white diamond na isa. Saan ko ba yung nilagay? Yung baby ni White Diamond. Mahilig si Sir Jaime sa ano, white. Ako din, parehas tayo Sir Jaime. Ayun, o diba, nagtatago. Tago ka pa, hindi ka makakatago. Yan, ito. Si White Diamond na maliit. Mga mima, ito top rare to. Hindi lang halata. Mura lang talaga ako magbenta. Top rare. Lalo na to. Top rare to. Lalo na to. Ang swerte ni Sir Jaime. Kumbaga nakakabili ng top rare sa murang halaga. Yan. Bago ko pa yan na ano, pinastable ko pa. Yan. Ito yung alam ko, yung natatandaan ko. Ah, yung ano, white spider. Yan. Si Sir Jaime, mga mima, ano, second, uh, second purchase na niya sa akin. Ngayon, ulit. Yan. Second purchase. To. Last spot available ng uh, is, uh, white spider na ano, na lush yan. Pero meron, ano, no worries, meron akong tig fifty pesos. Kaya lang, hindi siya ano, hindi siya lush yan. Mauna na lang kayo magpa, mag, uh, magpa-reserve para mapunta sa inyo yung lush. Yan. So far, ito yung mga natatandaan kong mga in-order niya. Hindi ko lang matandaan yung iba. Yun. Hindi ko matandaan yung iba eh. So, yan. Dito na lang muna natin to. Yan. <clears throat> Hindi ko matandaan yung iba. Yan lang yung natatandaan ko sa mga sinulat ko. Yan. Kung may mga ano tayo, yan. Try natin. Baka may maaalala pa ako. Yan. Gala-gala lang tayo. Yan.
Ano ba? Ito mga mima ha, maganda rin to. Ito oh. Yan. Si Yellow Notre Dame. Yan. To. seventy lang to. Yan. Madami na to. Yan. Madami na to. Tanggalan nga natin ng chararat. Yan. Para tong ano, para tong malapad na ano. Ah, para siyang ano, para siyang giant na spider. Parang giant na spider. Pagka bago pa lang yung dahon niya, kulay dilaw pa. Pagka nagtagal na, kulay cream na siya. Cream din. Yan. Ito, seventy lang to. Kapal na siya, oh. Hmm. Parang ano na lang yata to. Parang three pots available. Ayan. Ito ha. Last one pot. Ano ba yan? seventy pesos. Ito ha, Green Home ha. seventy pesos na lang to. Ang ganda nito mga mima. Baka kala nyo parang, parang plastic lang, parang peke. Pero mas tunay pa to kaysa sa mga kaibigan, best friend, best friend nyo. Charots. Yan. seventy lang to. Parang peke siya pero tunay yan, mga mima. Yan. Mm-hmm. Hindi, kaya mo yan. Pagka hindi na nagagalaw yan, kakayanin niya na yan. Mm-hmm. Kalimutan ko kung sino umorder nito. Ito mga mima ha, one fifty lang isa. Mm. one fifty lang isa niyan. Si Milky Way Bamboo. Rare yan mga mima. Rare. Yan. Hindi ko alam kung paano ko to i-video, Sir Jaime. Itong isa, ito yung nakapost na nauna na tinatanong mo. Yan. Ang dami kasing bago ko makarating sa kanya, ang dami kong ano, oh, ang layo, isang di pa. Hindi ako makalapit ng todo-todo. As far as I know, thrive na siya kasi matagal na itong natanim. Huling, huling ano na to, huling dahon niya na yan, stem. Hindi na siya na nag-dry, hindi na siya nabulok. Yan, kasi maraming dahon yan, lima yata. Yan na lang yung isang natira. Matagal na, siguro mga two months ago na nga yata, Sir Jaime, no? Yan na yan. May natira pang isang dahon. So meaning, okay na siya. Sabi naman ni Mother Bells, mga mima, Sir Jaime, matagal daw talaga bago umusbong yung isang dahon niyan. Matagal. Eh, nung na-acquire ko yan, bulb siya. Bulb, walang ugat, bulb lang siya, tapos may mga dahon na siya. Ito naman, to, tatlo.
O, diba? Tanggalin natin, syempre, bakit ba? Yan, tanggalin ko yung mga laman para makita natin yung ano. Ito si Golden Honey ay ah, mga mima. Ang mahal nito sa ano sa Thailand. Nakikita ko yung dahon niya. Talagang nakaspread lang yung dahon niya, four fifty. Nakaspread lang ha. Hindi siya makapal, nakaspread lang. Kumbaga maganda lang yung settings ng dahon. O, ito three hundred. Hindi ganun kaganda yung settings ng dahon pero makapal. Yan, ito yung fifty. Mm. Ito yung fifty mima ng white spider. Yan, fifty. Yan, i-ano natin. Yan. fifty ni white spider. O, diba? Nakabuhay ako. Ayan o. Si Cleopatra. Oh my God. Na ano ko na nalulula. Yan. Baka merong may bet nito ha. O. Ah, uh, check ko nga. Ito, ah, uh, one, two, three, apat. four in one pot. eighty pesos na lang. four in one pot. Yan. Ito for, ano, four fifty. Yan. Mami. Mami siya, four fifty. Hindi siya maselan mga mima. Hindi maselan si Golden Honey ay. Actually, mas maselan pa si ano, si Silver Frost. Mas maselan. Pero mas mahal si Golden Honey ay. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga mima na tig, ano, tig fifty. Yan, ni White Spider. Yan. Mga mima, rare pa to. Get some kayo. Ganda siya. Lalo na pag makapal, sobrang ganda. Yan. Balik tayo kay Sir Jaime. Kasi ano niya, tawag dito. Um, sa pangako ko sa kanya, bibidyohan ko. Kaya lang kasi, ayan o, Sir Jaime, yung pinakapuno niya. Yan. Actually, alam ko, limang, limang dahon to. Kasi Sir Jaime, ano to, nung ma-acquire ko, yan. Try kong ano, itungtong yung isa kong paa. Yan. Dito oh. Para makalapit ako. Yan. Okay. Ah, uh, ito yung pinakagitna niya na dito natin aabangan yung tutubong dahon. Wala pa akong nakikitang sign of ano, sign of uh, ng bagong tutubong dahon. Pero sa tagal na itinanim ko to dito, sa tagal na itinanim ko, uh, merong nagdown na isa, dalawa. Yan oh. Yan, dalawa. Asan pa? Ah, tatlo. Tatlo yung nagdown na dahon ito. Isa, dalawa. Tapos ito pa, tatlo. Yan. Sa tagal nang itinanim ko siya, yan.
Okay, ito ha, two hundred na lang to. Di ba patalastas? Wet lang, Sir Jaime. Sa tagal ko na tong tinanim, nung nag-inquire kayo, Sir Jaime, makikita nyo naman yun sa convo natin kung gaano nakatagal, no? Nag-reply yata ako dun, a week ago pa lang bago ko to, bago katatanim pa lang. So, eto na siya ngayon. Eto, tatlo yung dahon niya na alam kong buhay. Kasi na natanggalan ko na to ng, ng namatay na dahon eh. Eto, ayun yung dulo niya. Dahil nga bata pa siya, nailagay na sa arawan. Ito kasi nung hindi pa nalalagay yung black net, talagang full sun to, naka-full sun. Yan, nalagyan na ng black net. Yan, medyo naanuhan na. So far, Sir, Sir Jaime, palagay ko ano, ah, okay na to. Ah, well thrived na siya. Kaya lang, hindi ko pa siya masuggest na i-ship sa inyo kasi gusto ko may tumubo munang isang dahon para masabing okay siya. Kasi ito, Sir Jaime, bulb siya na malaki. Walang ugat at all. Bulb na malaki, walang ugat at all. Itinanim ko na meron talaga siyang mga dahon. Anim yung dahon nito. Anim na ganito. Yan, anim na ganyan. Anim. Nag-down yung tatlo, may natirang tatlo. Siguro ano to, two months, two months ng ganyan. Kaya lang, wala pa siyang dahon na pausbong. Pero sabi ni Mami, napakatagal daw talaga niyan bago magkaroon ng isang dahon. Musbong ba ng dahon? So, hindi ko pa ito masasuggest na i-ship. Hindi ano, kasi mahirap mag-risk ng pera kapag ka hindi naman siya ano, hindi pa, hindi pwede. So, wag na muna nating anuhin, tawag dito, wag nating munang puwersahin. Kasi hindi ko siya masasabing okay. Hindi ko rin naman siya masasabing hindi okay. Kaya lang, talagang hindi pa siya ano. Ayan. Ang ganda nito mga mima, oh. Yan, oh. Yan, binibenta ko yan mga mima, ha. two fifty lang. Ito. Yan, ganyan siya. White yung variegation niya. Meron akong anak niyan, seventy. Yan. Ito yung anak niya na. Iisa lang yung anak. Ay, okay. Sorry. Ito. Saan yung anak niyan? Ito. <laughs> Nag-success naman. Nabuhay pa. Yan. Yung baby niya. Ayan, oh. seventy pesos. Yan. Ganyan lang siya. Yan yung, yun ang mami niya, oh. Ayan. Lagay ko nga malapit sa kanya. Para at least hindi, hindi nila namimiss yung isa't isa. Yan.
Ayan. Ah, so, ay, pasensya na ha. Nadamay pa sa kayo sa pag, ah, tour-tour lang tayo, tour-tour. Yan. Asa na ba yung, ah, mga propa-propa ko? Yan. Ito mga mima oh. Si Sipilianum, seventy pesos. Sipilianum. Amydrium din yata to. Pero Sipilianum. Ito thirty pesos. Key lime, thirty pesos. Ito thirty pesos isa. Yan. Marami kong available na pots nito. thirty pesos ang isa. Yan. Ayun pa oh. Ito, ah, uh, mami ni ano, ay, anak. Anak ni Prosperity ata to. Oh, ayan. forty pesos. forty pesos. <clears throat> Ito oh. Ang bilis niyang mag ano, mag-ugat oh. one hundred lang to. Si ano, Dwarf Moonshine. Moonlight. Moonshine. Ewan. Moonshine or Moonlight. Ito si Golden Kitty. Yan. Golden Kitty, one fifty na lang. Mm, Golden Kitty, one fifty. Yan. Pasensya na na ano pa kayo. Ito yung mga, mga bromeliads to mga mima. Pero tinanim ko to, wala tong ugat. So far, parang okay naman na siya. Pero mahirap pa rin. Hindi ko pa to, mga mga three months from now. Yan. Check lang natin kung ano na yung ano, kung okay na ba siya or what. Yan. Alam ko, na sun stress to kaya naging pulang-pula siya eh. Sun stress. Ito kasi yung buhay niyan oh. Diba ito pulang-pula to, Mima. Ito yung buhay niyan oh. Oh, yan oh, may, may green-green na siya. So meaning, hindi pula ang kulay niyan. Na sun stress lang siya. Na sun stress lang siya kasi ah, uh, yan nga. Ito, nag, nagi-green na siya. Hindi ko alam kung alin yung buhay eh. Kung yung nagi-green o yung nagpupulang-pula. Kaya lang kasi yung pulang-pula na yun, oh, yung pulang-pula na yun to, walang ugat yan. Magkapatid lang to. Ito, nagi-green na siya.
Hindi ko alam kung may ugat na to. Nagi-green na. So, itong pulang-pula na to, wala yung ugat na sunstress pa. Ito, nagkakaroon na ng green-green. Baka ito yung may ugat na, kaya nagkakaroon na siya ng green-green. So, meaning, hindi pula ang ku-, hindi talaga to pula at all. Yan. So, abangan natin ang susunod na kabanata kapag ka nagkaroon na siya ng, kung nagkaroon na siya, pag nagkaroon na siya ng ugat, tapos nag-red pa siya, so, swerte. Hmm. Ilagay natin dito sa mas naaarawan siya. Kasi doon, sa pinagkuhaan ko, walang masyadong araw. Yan. Ang daming kwento, no? Ang daming kwento, walang kwenta. Ang daming kwento, wala namang kwenta. Wow! Nagkaroon na siya ng maraming ano, dahon. Actually, mga mima, hinarvest ko to. Mga baby pa to, hinarvest ko. Yan. Ito, nagkaroon na ng mga bagong sibol na dahon. Yan. Pakapalin pa natin ng konti bago natin siya lagyan ng price list. Yan, di ba? Pakapalin muna natin ng very, very light. Yan, ito hindi ko alam kung pwede na tong i-flex. Yan. Hmm. Ito mga mima ha. Ganda nito. one eighty lang. Si Golden Homa. May, may dalawang baby oh. May dalawang baby yan. Golden Homa. one eighty lang. May pre pang ano, peach Panama ata yan. Ito. Si Japan Cultivar. Yan, coming eleven leaf. Yan. Ayan oh. Buhay na buhay na siya kasi, yan oh. Hindi pa yan dumating sa akin, hindi pa yan unfurl. Ngayon unfurl na siya. Japan Cultivar. three fifty. Yan, pwede na yung i-propa. Ayan oh. Yung ugat niya, nagwawala na. Yan, si Japan Cultivar, three fifty. Mm-hmm. Ah, ito yung ah, propa ko pala. Ito yung pinropa ko na ah, Choco Empress yan. Pag nag-stable na to mga mima, tong Choco Empress na pinropa ko, yan. Pero mag-stable yan kasi tag-ulan eh. Hindi siya ganun kaselan. Yan, one fifty yan pagka nag-stable na siya. Hintayin natin mag, ano, mag-unfurl yun yung bagong pa-unfurl. Hintayin natin mag-unfurl. Si Choco Empress yan. Ayan.
Check nga natin to. Yan. Ang mahal pala nito. Ngayon ko lang na-realize. So, swerte pala ako doon sa nabilhan ko. Yan. Mahal siya. Nakikita ko sa mga ano. Yan. Hindi ko to mapresyohan mga mima kasi walang ugat. Hintayin nating magkaugat. Dumating sa akin to mga mima, talagang yung, yung cut niya, pagkakakat niya, fresh. Yung wala na, wala nang ugat, ano pa tawag dito, ang pagkakakat pa sa kanya, ah, uh, anong ano tawag dito, sagad na sagad. Yan. Ito mga mima ha, two fifty lang yan. Si Golden Honey ay. Yan. Ito naman one hundred. Lopanta. Lopanta. Yan. Ito rin one hundred lang. Mga agabe to mga mima, agabe. Ito agabe rin. May two pots akong available ni ano, ni Lopanta. Yan. one hundred na lang. Ito yung isa oh. Yan, mas malaki to. Yan. Two pots available. Mhm. Ito, galing Baguio to, pero hindi ko alam kung sino to. Yan, tong agabe na to, galing Baguio to. Hindi ko nga lang alam kung sino. Yan, malaki na siya. one fifty na lang. Yan, malaki na. Ito, fifty pesos. Kulay gray siya. Kulay gray. Ito, three hundred oh. Mura. Golden Honey. Hmm. Same din ito. Yan. Ang ganda na ng buka ng dahon niya. Paganda na siya. Yan. three hundred. Ito yung pinakamura, two fifty. Ito pa. three hundred din. Yan. Mga mima. Yan. Ito, mahal pala to. Ngayon ko lang na-realize. Pero parang magkaparehas siya. Ito at saka ito. Yan. Hindi tayo pwedeng mag, uh, ano nito mga mima. Magpresyo. Wala siyang ugats. Yan. Chinecheck ko lang. Sinasama ko lang kayo sa pag-check. Yan. Ito oh. fifty pesos. Gasteria. Ito ha, eighty pesos each. Yan. Meron akong tatlo. Yan oh. eighty pesos each. Uh, pinakamababang puno niya sa isang pot, tatlo. Ito yata yung pinakakonting puno. Tatlo. Yan. eighty pesos each. Mm-hmm. Alam ko meron akong mga ano eh. Asan na ba yun?
Alam ko meron akong mga, ah, ito, yung iba pang mga, ag-, ano, sanse ko. Yan. Ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Matigas siya, super tigas. Yan. one hundred to. Ito si Cleopatra Rosette, one hundred din. Cleopatra Rosette, one hundred. Ito, one hundred din. Hindi ko alam kung anong klaseng sunset to ha. Ito, bigay ko na lang ng ano, eighty pesos. Yan. Hindi ko alam kung anong klaseng sunset sila mga mima. Pero kayo na bahala. Yan. Ito lang yung for sale dito. Yan. Si Rosette, one hundred. Ito, one hundred din. Tas ito, sige kahit eighty na lang. Hindi ko alam kung sino to mga mima. Pasensya na. Yan. Ito, not for sale. Uh, palalakihin natin to mga baby. Baby to ni Rosette. Yan. Inalis ko na lang para ito na lang ang tubo ko. Ito na yung mga for, ito na lang yung isi-sale ko. Yan. Ito si, ano, si Black Homa. Yan. Kahit forty pesos na lang to si Black Homa. Yan. Magtingin-tingin tayo ng mga pe-, ay, ito nga pala, hindi ko siya nape-flex madalas mga mima. fifty pesos lang to. Kaya to i-ship to L B C, ay ano, J R S. J R S naman ako madalas na eh. Kasi L B C medyo ang mahal ng ano, mahal ng, ayan oh, mga mima oh. fifty pesos ang isa. Hmm. Yan oh. Oh. Maganda yung ano niya. fifty pesos ang isa niyan. Yan, isa. Actually, marami na ako na-harvest. Hindi ko lang natatanim pa, nakakalimutan ko. Ito oh. Yan, fifty pesos ang isa. Dalawa. Siguro kapag ka nandito to, kita ko na siya. Maitatanim ko na yan. Nasaan na yung isa pa? Ito, tatlo. Yan. Si Lorente na giant, fifty pesos each. Giant Lorente ay. Yan. Lagay natin dito. Yan. Giant Lorente ay fifty pesos each. Isa, dalawa, tatlo, apat na dangkal bawat isa. Baby pa yan ah, mga, mga mima. Baby pa yan. Hindi yan, ano, tawag dito. Hindi yan, hindi pa yan yung matured. Sobrang giant yan. Ah, ito yung mother plant. Ito. Yan. Lumalaki yan ng four feet tall.
Mm-hmm. Ito si Thai, Thai Beauty. Hmm, si Thai Beauty. two in one pot, fifty pesos. Yan. Dalawahan siya sa isang pot, fifty pesos. Yan. Si Thai Beauty. Yan. Ito oh, si Purple Heart, twenty pesos. Ang ganda yan, si Purple Heart. Purple talaga. Yan. Anong oras na? Ay, seven fifteen na. Hmm, konting-konting oras na lang mga mima. I have to go. Yan, check ko lang tong aking variegated ano, al-, alocasia. Winty eye or winky eye. Variegated siya. Palalakihan ko lang yung bulb nito mga mima or, or palalaguin ko lang siya. Alin sa dalawa, uh, magkaanak o lumaki yung bulb. Yan, hindi muna tayo magre-release nito. Super ano to, super super rare siya mga mima. Variegated uh, ano, alocasia. Alocasia to, winky eye. O di ba? O nakahuli tayo. Mm. Pagka mga mima kinakainan nila, talagang ano, nalalason yung dahon. Nalalason siya. Mm, ito pa oh. Mm, nakakuha tayo. Yan. Mm. Nalalason yung dahon niya. Nagda-down. Yan. At least kahit papano. Mga mima, ito, isang klase ng buhay na to. Isang klase to ng Papua. Rare na Papua to. Yan. Super kulot-kulot siya. Yan. Ito, one hundred na lang to. Rare Papua to mga mima. Green lang siya pero talagang yan. Ganyan yung dahon niya, makulit. Super kulit yan. Tapos sa dulo, mga, may mga tusok-tusok, tusok-tusok na maliit. Spike, spike. Yan, kung napapansin nyo. Yan. Mm. one hundred na lang to. Only one pot available na pwedeng i-release. Yan. One pot available na pwedeng i-release. Ito, si Palmera Palm. Red Palm. May baby na siya. May isang baby. Yan, one fifty lang to. one fifty. Ito na lang yung natitira. Yung isa, yung tig fifty pesos na bili na. Yan. Ito ang pangit. Ayan, oh, naubos na ng mga mababait. So, ayan.
Mm-hmm. Sa mga magkakabit dito mga mima, si ano to eh, si Alocasia Stingray, one fifty lang to. Ang laki na ng bulb nito. Yan, si Alocasia Stingray. Yan. Mga mima, hindi na ako magtatagal. Uh, medyo kailangan ko nang umuwi. Meron pa akong pupuntahan, church duty. Yan. Prepare myself pa. Maghihilamos, magtututbrush yan, ganyan. Sa mga magkakaroon ng bet, ma may mga may magugustuhan sa mga pinlex ko, yan, bahala na kayo. Um, screenshot nyo na lang, message nyo ko sa Buenaventura Sacramento uh, messenger account ko. Yan. Um, i-P M nyo ko. Yan, para ma magkausap tayo ha mga mima. But for now, bye-bye muna. Happy watching. Mine mine na po. Bye!